Takao mo, Masarap? Oo, masarap. Uy. Pero mas masarap ka. Masarap po. Sabi nila. Ano? Uh -huh. Ay, kamukupukupuki mo! Hindi <laughs> <laughs> pa nga. Nalaling. Shut out, aling. Hindi <laughs> okay nga. Subukan mo sa kamay mo. Diba, masarap ang kamay mo? Marami nga daw choices to. Oo, oh, sige you know, may beat, massage, activation, train, sasakay ka sa train, gano'n. Oh, <laughs> may need yung gano'n gano'n. May wave nang konti. Tapos may shopping yung, yung shopping yung ano, shopping. Shopping Shop ba ito nabili? Shopping. Tapos meron doon yung uh, extraction, ito yung bumobomba. Extraction. <laughs> <laughs> tsaka yung isa, stop. Isa masal, isa masal. Islap pala, slap, yung gumaganon, tsaka gumaganon. Kaya natin sa massage. Pintin nyo yeah. lang yung plus. Tignan natin. <laughs> Ay, naman tayo. Ayan. Yun sa ano? Ayan, massage. Ayan, Tapos, massage. Enter mo. Enter. Hmm. Walang password. Hindi, Hindi ilalagay mo, yung... mo muna sa ano mo, kung saan masakit. Gawin nating 10. Grabe ka naman, 10 agad. <laughs> <laughs> Wala pa nga eh. Nine, ano na <laughs> kasi. Eh. Masyadong maano. Ten ka ka kagad eh. Masakit? Eh gumagaroon nga yung ano niyan eh, yung kamay, parang na-stroke. <laughs> Grabe 'yung masahin niya. Sige nga. Ah. 'Di na 'yan. Sige, ito mo. Ah, ano ko iikipot? Oh. Ik, oh. Ik, oh. 'Di ibot. 'Di. Mm. Mhm. Ay. Ito. Oh, sarap. Oh, sarap. Weh. Kaya mas masarap ka. Reset. <laughs> <laughs> sa kamay daw. Ito yung mga spirit yung sa kamay pag dito. Huwag kasi din. Ayoy! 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 Gumagano yung kamay niya. One pa lang yun. <laughs> Parang ano, may sakit. Ayun, <laughs> naku-matos. Uh, uh, Ang ay, tawag doon, naku-matos. May sakit. Oh, number one pala. Karikom. <laughs> eh, ba't ganun? Number one pala, masakit na. Uy. <laughs> <laughs> oh, ganyan nga yan. <laughs> Parang walang, ano, walang buhay yung kamay mo, no? A aray. Eh, ba't ganun? Oh, uy, <laughs> Number mo pa lang. Tag parang masakit. Akala ko masag siya. Uy. Huh? Uy. Ang <laughs> <laughs> ah, galing yun. Diyos, di ba? Oh, di na bumalik yung kamay mo. Okay. <laughs> ah, oh, umunoy. <laughs> <laughs> Aray, masakit ah. Huwag mo sa kami bigay. Naku. Ano? May nat. Up na. Ayoko na.